Hello mga kalito! Nagulat po kayo, no? Ito, meron na naman po tayong lulutuin gulay. Siyempre. May mais po tayo dito. At saka talbos po ng kalabasa. Siyempre, may mangilan-ngilan pong bulaklak po ng kalabasa dito. At siyempre, tignan nyo naman po yung dahon ng malunggay. Parang giant na giant na dahon ng malunggay po guys, napakalaki. Ang dahon po ng aking malunggay. Ayan, so, ere. Ito. Di po ba? Lalaki. Lalaki po ng dahon ng aking malunggay guys. Oh, ayan. Lutuin po nating ulam ang ating mais. At syempre, talbos po ng aking kalabasa na tanim. <laughs> Ayan. Gugulayin po natin yan at yan po ulamin natin guys. Ayan o. Tignan po natin maigi. Doon ko po ihaharap ang ating camera. Kasi ito is sariwang-sariwa guys. Mga talbos po ng kalabasa. Sariwang-sariwa po siya talaga. At syempre ang ating malunggay, bagong kuha ko lang po. Fresh na fresh. At syempre ang aking mais. <laughs> Ayan na po ang hindi ko po tanim. Mega love shoutout po sa nagbigay po ng mais sa akin. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan, mega love shoutout po. Ayan, kay kumpare. Kumparing mabait. Ayan. So, nagbigay po siya ng mais na gugulayin. Ayan, guys. So, fresh na fresh po sila lahat. Ako lang po ang hindi fresh. Agay! Sakit naman. Fresh pa rin. Nantok nga lang kasi gabi na. Uh, ten P M na po ng gabi. So, i-prepare ko lang po ito para po tamang-tama po sa pagluluto ko po bukas. Ayan guys. Mm, bali, pipicturan ko na lang po siguro bukas yung lutuin ko kasi medyo maaga po tayo magluto siguro po bukas. Kasi po medyo matagal-tagal po lutuin konti rin. Di po ba? Ayan, no? Ayan, ipakita ko po ng Back camera po. Sa back camera ko po ipapakita sa inyo yun guys. Kasi nakasali po ako dyan eh. Mga fresh po yan. Ako hindi fresh. Aray. <laughs> Ayan, mega love shoutout po sa lahat. Lalong-lalo na po sa mga sumusuporta po sa aking YouTube channel. Siyempre, please like, share, and subscribe. Lito Ramirez Vlogs. Ay, yan po guys, di po ba sabi ko po ipapakita ko po sa back camera ang aking lulutuhin na ulam. Ito bale dinengdeng o inabraw, gugulayin po natin yan. Sa mga kapwa ko pong Ilocano dyan, ayan, kilalang kilala po nila yan. Ito, grabe, ang daming malunggay. Pero hindi ko naman po ilalagay siguro po lahat ito kasi napakadami. Ilang piraso lang to? two, four, six, seven lang po na tangkay. Pero napakadami na po yan. Plus yung talbos po ng kalabasa. Ayan. Napakasarap po niyan. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat. At mm, syempre, mega love shoutout po sa lahat. Ayan. Thank you, thank you so much and uh, God bless sa ating lahat. Thank you and bye-bye. Love you all.